Ang mga naunang naninirahan sa Pilipinas, tulad ng mga Negrito at mga Austronesian. Ang kanilang kwento at kontribusyon ay mahalaga sa ating pag-unawa sa mayamang kultura ng bansa. Isipin mo ang mga unang tao na nakatayo sa ilalim ng araw, nagtataguyod ng mga tradisyon na bumubuhay sa ating kasaysayan. Ngunit hindi lang iyon. Tinukoy din ang mga impluwensya ng iba't ibang relihiyon at kultura, gaya ng animismo at Islam. Ang mga ito ay nag-ambag sa pagbuo ng mga kaharian sa mga pulo na hinubog ang ating pagkatao at pananaw sa mundo. Ang mga banal na kwento at tinig ng mga ninuno ay nananatiling buhay sa ating mga puso. Dumating si Ferdinand Magellan sa ating mga pulo at mula sa kanyang paglalakbay, nagsimula ang mahigit 300 taon ng kolonisasyon ng mga Kastila. Isipin mo ang mga bangka, ang dagat na tahimik at nagdadala ng mga bagong ideya at pananaw. Ang kanyang pagdating ay nagdala ng mga pagbabago at hindi yon basta-basta, naiwan ang mga alaala ng pakikibaka at pagkakaibang kultura. Pagkatapos nito, naganap ang digmaang Pilipino-Amerikano matapos ang deklarasyon ng Unang Republika. Isang digmaan na puno ng laban at pag-asa, subalit nagresulta ito sa pagkontrol ng mga Amerikano sa ating bayan. Ang mga pangarap ng kalayaan ay tila naglaho, ngunit ang aming mga puso ay patuloy na lumalaban at umaasa. Alam mo ba na ang pangalan, Pilipinas, ay nag-ugat mula sa ekspedisyon ni Ruy Lopez de Villalobos noong 1542? Ipinangalan niya ito sa karangalan ng prinsip na si Philip I. Isang pangalan na may bigat at kwento na ating pinapanday araw-araw sa ilalim ng ating mga bituin. Ang pagkakaiba-iba ng lahi sa Pilipinas ay ipinapakita ang mga impluwensyang panlabas at ang natatanging heograpiya ng ating bayan. Bawat pangkat etniko ay may kanya-kanyang kwento at kontribusyon na mahalaga sa pagkakakilanlan ng ating bansa. Ang bawat tao ay isang buhay na bahagi ng mas malaking kwento ng Pilipinas. At hindi lang iyon, ang mga etnikong Pilipino ay nagmula sa iba't ibang grupo sa Timog Silangang Asya na may koneksyon sa mga Austronesian na wika. Ang kanilang mga ninuno ay nagdala ng mga estilo at kultura na patuloy na nabubuhay sa ating mga tunay na pagmamalaki. Sa bawat wika at tradisyon, naroon ang mga alaala ng ating mga ninuno. Sa panahon ng kolonyalismo, ang mga imigrante mula sa iba't ibang bahagi ng Imperyong Espanyol ay nagbigay ng kulay at lasa sa ating kultura. Ang mga ito ay nag-iwan ng malaking marka sa kasaysayan ng Pilipinas na nagpatuloy na umusbong sa kabila ng bawat pagsubok at pagbabago. Ang kwento ng Pilipinas ay kwento ng pagtanggap at pagkakaiba-iba. Minsan, naisip mo na ba ang tungkol sa mga Tsino sa Pilipinas? Sila ay may malalim na kasaysayan at nakatulong sa pagbuo ng kulturang Pilipino. Ayon sa estima, humigit kumulang 20% ng ating populasyon ay may lahing Tsino. Ang kanilang mga kontribusyon sa kalakalan at sining ay patuloy na nagbigay buhay sa ating bayan. Sa Pilipinas, may dalawang opisyal na wika, ang Filipino at Ingles, na ginagamit sa gobyerno, edukasyon, at negosyo. Isipin mo ang mga tao na naglipat-lipat sa pagitan ng mga wika, na nag-usap sa kanilang mga pangarap at ideya. Ang mga ito ay sumasalamin sa ating pagkakaiba-iba at sa ating pagnanais na magkaintindihan.
Ang mga Pilipino ay nagmula kay Togara, anak ni Gomer at apo ni Japheth. Siya ay itinuturing na isa sa mga ninuno ng lahi natin. Makikita sa ating pisikal na katangian ang epekto ng ating mga ninuno, isang buhay na patunay na tayo ay mayaman sa impluwensyang Asyano at lokal. Sa katunayan, mayroon pang dalawang ninuno na nagbigay sa atin ng pagkakaiba-iba, sina Ham at Togara. Ang kanilang mga impluwensyang itim at kayumanggi ay bumubuo sa ating pagkatao. Ang mga katangian natin ay hindi lamang pisikal na anyo, kundi isang simbolo ng ating pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba.